Hello, hello, hello mga Bebe Loves! Napuyat ako kagabi kaya wala akong panahon para magluto. two P M na ng hapon kaya dali-dali akong pumunta sa Hao Chow na kung saan may masarap na fried ribs at sotanghon gisado.
Ayan.
Ayan, buti na lang bukas sila.
Medyo
Medyo kumakalam ng aking tiyan mga Bebe Loves. Sinilip ko nga palang kanilang kitchen. Buti na lang walang masyadong order. Kasi syempre, tapos na lahat mananghalian ng mga madlang people at ako na lang yata ang hindi pa nakakapananghalian. Yan pala ang kanilang menu. May mapagpipilian kayong iba dito na masasarap din. Pero sotanghong gisado talagang gusto ko at fried ribs. Ito lagi ang ino-order ko dito. Tumatanggap din pala sila ng GCash payment para dun sa walang cash na dala. Ayan, at niluluto na ang order ko. So mag-wait ako ng twenty minutes. May binigay sila sa akin na number. Di ko alam kung bakit number twelve ako. Eh ako lang naman ang umu-order ngayon. Dapat number one, di ba? Ayan, so habang naghihintay ako, may nakita ko sa ref nila na may maiinom. Ayan, nag-order muna ako ng maiinom kasi ang init sobra sa labas. Nauhaw ako. Gusto kong uminom ng malamig. At kung nabubore pala kayo mga Bebe Love sa paghihintay ng order nyo, may store sa tapat na pwede kayo magtingin-tingin dyan. At may salon pa na pwede kayo magpalinis ng inyong mga kuko habang naghihintay. Ayan. At may office of attorney din pala dito. Pwede kayo magpanotaryo. O diba, kompleto. Ayan ang order ko, mga Bebe Loves. Gusto ko sanang utangin kaso lang may nakasulat na pay as you order, kaya binayaran ko na lang. So alis na ako, guys.
Hello. <laughs> Iyo din salon?
Oo. Baka di ha, pagbayaran.
Oo, sige, pag may time. Thank you.
Dumaan pala ko sa Mang Inasal mga Bebe Loves kasi kahapon pa ako nag-crave ng halo-halo. At nakita pala ko ni Kuya Guard na nagvi-video, kaya pinagbuksan niya na lang ako.
At Ko.
Salamat po Kuya Guard. Ayan, yan po ang gusto kong orderin kahapon pa, ang extra creamy halo-halo at crema de leche halo-halo. Oo, dalawang in-order ko kasi matakaw ako. Joke lang. Ayan ang number ko, maghihintay na naman ako. Lagi na lang akong pinaghihintay. Sa bagay, sanay naman na ako na laging pinaghihintay. Char lang. So habang naghihintay, tiningnan ko muna ang resibo. Baka mali yung maibigay nila sa aking order. Char lang. Ayan, nandito na ang order ko. Salamat.
Hi, vlog.
Ayan, uwi na ako mga Bebe Love. Sobrang init sa labas talaga. Grabe, kasi nga nakamotor lang ako. Pagdating ko pala sa bahay, nakita ko ang bill ng kuryente ko na nakaipit. Grabe, kinakabahan ako. Diyos ko po, ang laki ng bill ng kuryente ko. Ano ba yan? Naku, ang init kasi ng panahon, kaya laging bukas ang aircon. Nakakadismaya, pero okay lang. Kaysa naman ma-high blood ako sa sobrang init, diba? Magsasaing pala ako, guys, kasi wala pa kaming kanin. Ito pala yung bigas. Special to kasi sobrang sarap. Gusto ko kasi ng bigas na napanalunan ko nung mag-attend kami ng Thanksgiving sa Catbalogan. Dalawang takal nga palang isinaing ko, mga Bebe Loves, para hanggang mamayang gabi na yan. Ayan, at isasalin ko muna sa lalagyan ng mga in-order ko kanina. Ay, madami palang gulay ang kanilang uh, sotanghong gisado. Okay to ah. At ito naman ang fried ribs, kalahati lang in-order ko. Ayan, at may dalang soy sauce at kalamansi para sa sausawan. Madami din ang kalahati nila, sa okay na to. So ayan, habang hinihintay ko maluto ang sinaing ko, iniisip ko pa rin ang bilang kuryente ko. Buti na lang may halo-halo para lumamig naman ang aking uh, ulo kahit papano. Yan lang, babush!